Good morning, mga idol! For today's video ay bibisitahin natin yung pinapagawa nating tulay. <laughs> Sana all may ginagawang tulay. <laughs> Dito nga pala kami guys sa may Barangay Hagakhak, Makato, Aklan. Ayan guys. Yung makita nyo guys, tumatawid kami sa tulay na kawayan. Ayan guys, kasi under construction pa lang yung tulay. Ayan guys, patuloy pa rin ginagawa yan. Oh, 'di ba? So nagtsatsaga muna yung mga tao dito sa kawayan na gumagalaw-galaw pa. Pag may nervous ka talaga dito, atakihin ka talaga sa nervous guys. <laughs> O ayan guys, oh, makikita nyo. Ayan. Patuloy nilang binubuhusan yung poste ng tulay. Ayan, tingnan nyo guys kung paano yung ginagawa nila. At tatawid na nga kami guys ng kawayan na tulay para pupunta sa aming destinasyon kasi maliligo kami sa beach. So joke lang po yon na nagpapagawa tayong tulay. <laughs> Hindi tayo congressman, project to ni Congressman Harisco guys. Ayan.
Ako man.
So ayan, napakalawak dito ng ilog guys. Oh. So tatawirin muna natin itong mahabang tulay na kawayan na gumagalaw-galaw pa.
Nang slipper. Oh, sa slipper. Ha?
At pagkatapos naming tawirin yung gumagalaw na kawayan guys, eh siyempre dito na kami sa kabila. <laughs> At syempre, lakad-lakad lang tayong mga 10 minutes guys bago Makarating sa beach. So ayan na nga, excited na rin yung mga bata. Ayan. Ayan guys, kasama ko pala yung mga pamangkin ko, ate ko. Ayan, si Baby Prince, si Baby Josh. So siyempre, nadaan muna kami dito sa Valencia Store. Ayan guys, malapit lang yan dito sa beach para bumili ng makakain. At siyempre, pampatawid uhaw at gutom. Pampatawid talaga ha. <laughs> At pagkatapos namin bumili guys, ididiretso na kami papuntang beach. Habang naglalakad, di siyempre, iinom muna tayo ng pampalamig ng ating katawan, diba? At nandito na nga kami sa beach guys. Ayan, kung makikita nyo, walang katao-tao. <laughs> Kasi medyo mainit na guys. So solong-solo namin guys. So maliligo na kami.
Fish.
So hanggang dito na lang yung video na to guys. So bye bye. Thank you for watching.